Few days go lang. Work naman po, hindi naman po siya ano, for leisure, hindi rin naman po vacation. So, trabaho po talaga.
And, ah, papaano mo made-describe yung relationship niyo ni ni James, ah, sa Ulan? Ano ba siya?
Papaano made-describe?
Ano bang klase siya? Parang banayad lang siya, 'di ba?
O sobrang ano po kasi namin, eh, sobrang wala, relax lang kaming dalawa and hindi hindi ko din naman ide-deny, love na love din naman namin yung isa't isa and so far so good, wala naman pong serious issues or anything. Masaya lang po kami talaga.
For the record, ah, gaano na kayo katagal? Sorry, ah.
Three years nung Feb eleven.
Three years na. Ano meron sa relationship na 'to, bakit nagtagal? Kasi parang 'di ba parang siyempre iba naman ang upbringing, I mean sa ibang bansa lumaki si si James, so marami siyang hin hindi siya conservative.
Yes, actually, opo. Hmm. Actually, give and take. Adjustments, kaming dalawa po. Siyempre iba nga po yung culture nila dun, gaya nga po ng sabi niya, iba rin po yung sa'tin. So kaming dalawa nag-a-adjust po kami and, um, very understanding kami po. Hindi yung kuha ka lang ng kuha, kunyari ayaw ko siya pumunta sa ganito, hindi ko pupuntahin, sasabihin ko wag. No, parang hindi kami, hindi rin kami strict sa isa't isa. Ano, yun po. And ang pinakagusto ko po kasi sa relationship namin, we both grow. Hindi lang po together, but we grow apart in the relationship as well. And I think that's the best part.
Papaano ka nag-grow kay kay James? Kasi ang ang laki talaga ng pinagbago mo mula nung naging kayo.
Um, I think ang pinaka, um, pinakamalaking nagawa sa akin ng relationship is I learned to accept myself. Kasi before, marami po akong insecurities, ang dami kong, ang dami ko pong problema, pa- parang palagi po akong stress and all. Pero nung, nung naging kami po kasi ni James, parang natutunan ko pong mag-relax, tapos mag-let go lang, tapos enjoy life.
At saka yung confidence mo 'no, at saka yung yung sensuality mo, parang yung sexiness mo parang lumabas ano.
Nag Opo, kasi parang yun nga po, I learned to accept myself po kasi, flaws and all.
Pero sa palagay mo, ano naman ang naba um, ang nabago mo kay kay James? Kasi sabi maangas siya dati, parang pikon, pero ngayon parang chill lang siya.
Uh, actually, I think, ano ba? Um, ang pinaka-important po kasi na natutunan naming dalawa is to just relax and love life. Yun lang talaga, um, parang kaming dalawa walang bad vibes sa amin. Hindi rin kami yung parang nagbibigay ng bad vibes sa iba. Wala sa amin yung may kaaway-away, ganun. Parang
So, hindi kayo nag-aaway talaga?
wala, wala nga po. Hindi nga po kami ganun eh. Talagang relax lang po kaming dalawa.
Kahit mga konting tampuhan lang?
Well, hindi po.
Talaga?
Opo. Tsaka nag, na, natutunan ko din po kasi maging open sa kanya. Yung lahat po ng nararamdaman ko, sinishare ko. Kasi before po, nasanay po ako nung itatago ko yung mga nararamdaman ko. So eventually, nagbabottle up po ako. Then parang mag-explode na lang one day. Pero ngayon po kasi, pag may problema po ako, sinasabi ko po sa kanya, siya po yung tumutulong sa
Nakikita mo ba ang sarili mo na for life na kayo, till death do us part?
Uh, sana po. <laughs>
As in, pero napag-uusapan niyo na?
Hindi pa po eh. Kasi ano po eh, sobrang love po namin yung state namin ngayon na ganito lang kami, okay lang kami.
Mhm.
Nads, paano kayo na-assure ni James na kakasal na talaga, may, alam mo yun, ikaw na ang magiging babae sa buhay ko, kung meron ganun
Sa'yo?
Meron po kasing ma-, meron po kasi kami mga discoveries na medyo mal-, medyo malalim po kasi na hindi ko din naman po alam kung paano ko siya explain.
Explain.
Um, I guess, hindi naman po kasi kami nag-uusap about those things. Pero, alam mo po kasi, feeling ko lang, sasabihin ko na lang, alam mo kasi kung nararamdaman mo.
Walang selosan talaga?
Wala po talaga.
As in?
Talagang relax lang po kaming dalawa.
Nads kasi dati ay hindi ka na hindi kayo parang hanging yung sagot niya about living in ma masasagot mo naman ba siya ngayon?
Bakit pa ba tinatanong yan?
Hindi, kung kung masasagot mo lang ba siya ngayon o hindi or 'wag na lang.
Oh my God! Kayo na po bahala dyan sa mga ganun.
Pero Nads, naniniwala ka naman sa marriage. Gusto mo ba someday ikasal ka din?
Kasi I think marriage po kasi is ano eh, parang, um, for, parang formality, I guess. So, yun po.
So, eh, okay lang sa'yo kahit walang marriage?
Siyempre po gusto ko rin meron. Pero parang I think it makes every, it makes the relationship formal po kasi.
Kasi parang ngayon parang hindi na issue yung living in kasi parang yun yata yung testing dun sa kung paano tatagal yung relationship niyo, 'di ba?
Ano po ba yan? Hindi ko po alam eh.
So, Nads, kung may wedding man or wala, it doesn't matter to you. Hindi siya ganun ka-big deal sa'yo.
Hmm, I'm not rushing. But syempre, I would want a wedding kasi it's different. Um, and I have friends na po na kinasal. And sabi nga po nila, iba talaga yung feeling pag kinakasal ka and ikaw yung naka-wedding gown and ikaw yung naglalakad sa aisle.
Hmm.
So, I would wanna feel that also. But I'm not rushing.
Pero si James, paano
Nads, anong pinakaplano niyo, anong mga plano niyo ni James in the future together?
Um, travel, yun po talaga yung pinakagusto namin gawin. Enjoy lang po and um, siguro be successful in, in, in everything. Like now po kasi music din po yung inaatupag niya, dun po siya nagfo-focus. So, gusto lang po namin maging masaya.
Magkaroon ng rest house kasi mahilig kayo sa ano, 'di ba? Magkaroon ng property sa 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 dagat, gano'n.
Why not? Oo naman po. Sino naman po bang ayaw ng bahay sa may ano, di ba?
May savings na kayo together?
Island. Wala po.
Wala pa?
Hindi, hindi pa po kasi namin pinag-uusapan yung mga ganyan eh. I mean, I have savings.
Mhm.
Meron din po siya, pero hindi naman to the point na minimerge namin.
Nads, anong idea mo ng wedding? Anong gusto mo? Gusto mo ba umuulan?
Ah, <laughs> gusto ko po kasi sa ano eh, either garden or beach.
Opo, kasi yun nga po, yung mahilig po kaming mag-hike parehas and then mag-beach.
Yung celebra
Parang beach person kayo ni ano, ni James.
Opo. Hindi, kahit hiking naman din po, mga forest, ganyan, garden, anything that's close to nature.
Nats Nats 'pag nag-aano kayo, 'pag nagta-travel kayo ni James, so paano, ah, siya bang gumagastos or meron ba kayong hatian? Ka kasi parang modern couple kayo na hindi na issue kung sino yung paano
Depende po kung sinong may hawak ngayon. Ganun po kami. It it really doesn't matter po sa aming dalawa kung sinong gumagastos.
Rotation, parang gano'n.
Opo, pero hindi naman po kami yung to the point na, "Oh, ikaw naman this time, ah." Wala pong ganun sa'min.
Wala kayong parang pot pot money, travel fund na gano'n na nag-iipon kayo and then gagastusin niyo for alam mo yun?
Travel fund, gano'n.
Wala po, magastos po kami parehas.
<chuckles>
Opo, mahilig din po kasi kaming mag-shop and yung mga bumibili ng mga souvenirs, mga interesting things. Yun po.
That's how do you, ano, James, ano, feel uh, you're doing projects separately, pursuing
I think it's good kasi it's, um, those are stepping stones for the both of us individually. And I think it's good, like what I said kanina, we're growing together, but we're also growing apart. So I think that's the best thing. Kasi at least hindi kami stuck sa ganito lang. At least nag-grow din kami kahit papaano, kahit di kami magkasama.
yung last movie niyo ni James, parang last year pa, March. And what have you been doing this past uh, year? Parang parang choice niyo ba na medyo mag-slow down muna?